Hello po, magandang araw, magandang gabi, ayan. At kami po ay nandito lang sa bahay. Ngayon ay Holy Thursday. At kami po ay kakatapos lang mag-breakfast. Ito may natira pang pancake. Pancake lang kami ngayong umaga. At dapat kaninang maaga aalis tayo na Mylene. Kasi meron po ditong dinadayong simbahan sa amin sa Santo Sepulcro po sa Landayan. So taon-taon po yan. Pag nandito kami sa Laguna, talagang pinupuntahan ko po yun. Maaga pa lang, madaling <laughs> araw, naglalakad kami ni Tito Herns. Eh kaso ngayon sila Tito Herns, sila nanay ko ay nasa Mindoro. So last year, nasa Mindoro din tayo, di ba?
Opo.
So nagbisita iglesia kami doon, yung simbahan sa Lubang Island na ikot natin, no?
Lahat.
Oo. Lahat. Pero except do sa mga isla pa na, na ano. So napuntahan namin kasi uh, land lang naman yun eh. Kumbaga, may sasakyan ka lang, maiikot mo yung ano. So, dapat kanina maaga, isinama ko kayo. Eh, dahil nga si Mylene po, kagagaling lang sa Ubot Sipon, mahirap naman. Kasi doon po, maglalakad. Maglalakad tayo mula dyan sa kanto sa Pasita. So, yung sasakyan, pwede ko namang madala hanggang Robinson. No? Paparking lang doon, tapos lakad tayo. Kaya iniisip ko nga, tulog pa kayo, maaga. So, anong oras na ngayon? Alas siyete na po. So, ah, alas, sandali lang. Ayan, anong oras na po ngayon? Alas siyete na. Ah, putok na yung araw. So, ako na lang din yung pupunta doon kasi ah, nakaugalian po namin sa Catholic talaga yung syempre magsimba kahit sino naman na pag Holy Week. Ah, lahat tayo ay nagsiselebrate po ng Holy Week. Yan ay time ng pagninilay natin. Bakit ba may Holy Week, Mylene? Um, anong pagkakaintindi niyo sa Holy Week niya?
Ano po? Mahal na araw.
O ano nga ibig sabihin? Bakit may mahal na araw tayong sinasabi? Hmm.
Pag pagkabuhay ba yun?
Pagkabuhay ay Easter Sunday, sa Sunday pa.
Ay pagkama pagkamat pagkamatay pagkamatay.
O, ayan. Pagkabuhay at pagkamatay ni, o, pagkamatay at pagkabuhay ni Jesus Christ. Okay. Crucifixion, no? So, ngayong Huwebes, no, yung tinatawag nating Holy Thursday and Holy Friday. So, yun ay regular talagang holiday, kaya tayo ay walang pasok.
Tat tatlong araw.
Ah, hanggang Saturday din sineselebrate.
Tatlong araw.
Pero, ah, ang start talaga niya ano is Monday, no? Yung tinatawag natin Lunes Santo, Biyernes Santo. Pero yung pinaka ano talaga ng Holy Week is Holy Man, Holy Thursday and Holy Friday. Ayan, tsaka yung Black Saturday, may mga celebration.
Tatlong araw po, nanay.
Ah, mm.
Kasi di ba sabi po nila na ano, yung pagkamatay daw po ni Jesus Christ, tatlo, tatlong araw daw po siya na ano, kamatay.
Mm. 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 O, mamaya, manood kayo ng uh, The Story of Jesus, yung crucifixion. Mamaya, panoorin ninyo doon ha, manood kayo dahil walang ibang panonoodin, any drama-drama, Facebook, wala tayong cellphone. So, manood kayo ng uh, ano ha, The Story of Jesus, of The Story of Jesus Christ na para maalala ninyo kung ano yung naging story ni Jesus Christ, bakit may Holy Week, ha? Ayun, Mylene, Ninita. Maintindihan niyo. Paano kayo mag-celebrate ng Holy Week sa ano?
Wala po.
Sa, oh, wala, wala lang. So, alam niyo ba yung Holy Week, ayun yung tunay na, yung Easter Sunday, yun yung tunay na Christmas, no? Kasi yun yung pagkabuhay ni Jesus Christ. O si Sunday, abangan niyo po sa Sunday. Meron po kaming gaganapin ditong game. Alam niyo naman pag sun, pagka Easter Sunday, yung hanapan ng itlog, ayan. So, hindi, hindi pa kasi nila din na-experience yung Holy Week dito. So, mamaya, sasama ko sila doon sa Landayan. Makikita ninyo kasi doon po kung sino na, kung sino po yung mga deboto doon po sa kay Lolo Weng, no? Yung tinatawag namin Lolo Weng dito sa San Pedro. Grabe po yung tao, daang libong tao ang makikita mo doon, no? Mula mamaya, mamayang gabi yon, pag Thursday, nag-i-start siya alas sais na, halos alas sais o alas singko pa lang. Ang dami na pong tao, so magdamag po yun. Hindi ka po talaga makakasiksik sa daming-daming tao. Parang sa Quiapo, yung ikaw na yung, <laughs> hindi ka na po maglalakad eh. Parang itinutulak ka na lang ng tao sa dami. Ganun. So, si Sinea noong, ha, nung maliit pa yan, pasang-pasa namin yan. Maliit pa, nasa balikat ng tatay niya. Uh, umiikot kami kasi parang ano ba, ang, ang sarap ng pakiramdam, no? Noong nakikita mo yun, ang dami-daming tao, parang nagkakaisa, no? Pumupunta sa simbahan. Tapos doon sa Landayan kasi pag ganito, ang daming mga tindahan doon, no? May mga tiyanggian, tapos may mga kainan. So, para ma-enjoy. Gusto ko sana ma-experience din ninyo. Eh, ngayon kasi mainit. Mamaya, i-try natin, no? Pero dyan lang kami sa Bukana, hindi na kami papasok sa sobrang loob. Para makita nyo din kung paano i-celebrate yung Holy Week sa dito. Ano? Kasi sina Mylene, wala lang, wala lang kayong ano doon, celebration, ano? Oh. Kasi hindi sila ganun ka, Mulat sa ano, sa mga ganong celebration. Pag Pasko din, parang sabi mo, ano, wala, wala din, basta ano lang. Alam lang nila may Pasko, ano, alam nila din may mahal na araw. So, yung celebration, oh, sa amin kasi sa Catholic, no, sa mga Catholic po, no, alam natin, iba't ibang religion, may kanya-kanya din syempre tayong mga celebration, no, na ginagawa sa church, no. Sa amin po, uh, sa mga Catholic, no, alam po naman natin yan, no, yung mga sa, uh, sa atin, may, may mga celebration tayo, no, sa simbahan, sa loob ng simbahan, yung pagka ganitong Thursday, paghuhugas ng paa, no, tapos yung ng mga paa ng mga apostoles, tapos pag uh, Friday naman, yung huling hapunan, no, ginagawa namin yun sa simbahan. Tapos pag yung kung gabi, pinoprosesyon, no, hindi nililibot yung imahe, no, uh, imahe ng ni Jesus Christ, no. So hindi naman talaga yung imahe lang, kumbaga picture lang, no, para ma-celebrate lang natin yung kung ano yung nangyari na ano. Tsaka yun yung paggunita natin talaga. Yun yung kasing, yung kasi yung ano ng Catholic, no, yung, yung aming tradisyon. So mamaya kung hindi kayo makapunta sa church, no, dapat nga makapunta. Kaya lang ang problema natin kasi may may ubos sipon, baka lalong lumala. So dito na lang sila manonood sa T V kung paano yung paghuhugas ng paa sa mga apostol, bakit ba naghugas si Jesus Christ, no? Si Jesus Christ naghugas ng mga paa ng mga apostol, no? Yun. Tapos yung Last Supper, yun nga yung Friday, no? Gabi, yung celebration natin sa Catholic, inaano yan, ipinoprosesyon. Alam niyo ba may ang prosesyon? O inililibot siya sa, halimbawa sa barangay o sa community. Pag Saturday naman, mayroon kami tinatawag na basbas ng apoy sa gabi. And then, yun yung iba, yun, yun yung mga alam ko lang na ano, siguro may iba pa, pero yun yung alam kong sineselebrate namin nung bata pa kami, no, hanggang ngayon naalala ko. Uh, yun yung ginagawa namin. Tapos pag Easter Sunday, uh, kasama yung ano, yung Jesus Christ din na hindi na yun yung naka, ano siya, yung pagkabuhay, no? Yung, yung imahe ni Jesus Christ na nabuhay siya, o yung nakaano siya, nakatayo na siya, nakasuot na siya ng, yung nakaganon siya, yung nakaganon na yung kamay niya.
Banhaw.
Ibig sabihin niya, yung pagkabuhay na niya, yung sineselebrate niya. Tapos, nung maliliit kami, inaano namin yun, sinasalubong namin, nakasuot kami ng, ano, ng angels, no? Angel na, cos-, na costume, no? Celebration sa pagkabuhay naman ni Jesus Christ. Yun yung totoong Pasko na tinatawag, no?
O kaya sa Sunday, magsi-celebrate tayo kahit tayo lang apat. <laughs> Magsi-celebrate tayo dito ng Easter Sunday.
At, at syempre, magsisimba din muna tayo, no? Kailangan natin magsimba dahil yun yung tunay na Pasko ng pagkabuhay.
Lenten season po sa lahat at sila po ay syempre mga bata pa ito, lalo nung si Mylene at si Ninita. Hindi nila alam dito kung paano i-celebrate. Pero sa Mindoro, naka, nakapag Holy Week kayo, di ba? Oh. Ano yung Holy Week na ginawa niyo doon? Nakita ninyo? Ano yung nakita ninyo ng Holy Week? O, nagbisita iglesia tayo. Yung mga tao, di ba, nagpupunta sila sa mga simbahan. Sa amin po kasi yung may mga panata. Ngayon nakikita ko, oh, may naghahampas pa rin po ng, ng ano no, sa likod, yung may dugo. Nakita niya? Yung naghahampas, o, na, ano, na, bigla kayo natakot nun, di ba? O, pero masarap pong mag-celebrate din ng Holy Week sa ano, dun sa, sa mga probinsya, no? May mga sinakulo, naganap yung sinakulo. Ganun po dun sa amin, may mga, may mga, yung mga babae naman, may panata sila, gumagapang sila, nakabalot, nakatalokbong sila ng itim. Hindi ko alam kung anong <laughs> panata yun. Tapos, yung mga lalaki naman po, naghahampas ng sa likod. No? Yung iba naman, nag-aano ng cross. Yun yung mga ibang paniniwala. No? Na lang po, hindi naman yan talaga itinuro ng simbahan na maghampas tayo. So, ang totoong ang diwa po ng mahal na araw, yung pagninilay, no? Yun ang alam ko, pag magnilay-nilay tayo, magkumpisal tayo sa ating mga kasalanan, magsimba, gumawa tayo ng tama. Advance Easter Sunday po sa lahat at sana po ay magkaroon tayo ng kapayapaan po, pagkakaisa, pagbibigayan. Ito po yung tamang uh, diwa ng Pasko, no? Yung magsama-sama ang pamilya, magkaisa, at sana buong mundo. Yan. Happy, happy Lenten season po sa ating lahat. And
Happy Lenten season po.
And
Advance Easter Sunday din po. God bless po sa ating lahat. Ingat po.